Ang dami din tao dito. Hindi na makapag-intay ang bata. Gusto nang tumaas. Ay, wishing.
Oh.
Wishing pond to.
Wish, wish ka na.
Wish, wishing pond to, hindi to well.
Ah, oo nga, pond nga.
Yun si Papa Jesus.
Ba, bababa ka na pag di ka, pag di ka madulas.
Wishing pond.
Hagis na.
Ito pa, hagis.
Oh, wish. Oh, diba? Wishing. Oh.
<laughs> Sala.
Hello guys! Welcome back to my YouTube channel.
Ah, ang laki na ng covered pa.
So ayan po, today is Christmas. So ngayon po andito kami sa Kamay ni Hesus. Ayan, naglalakad po kami paakyat.
Hello.
Kasama ko yung aking family. So yung bunso ko gustong umakyat dito, kaya ito, umaakyat kami ngayon dito sa Kamay ni Hesus. Gusto niyang pumunta sa taas. So konting ingat lang kung may dalang mga bata kasi medyo mataas po itong lugar na to.
Mataas din yung pagtataas.
Ayan. Nasa ibaba pa lang kami, oh.
Ay, lumusot kayo dyan. Ito yung tinatawag nilang Last Supper dun sa Bible. Dun sa Bib- Bi- Biblia. Last Supper.
Ayan, oh.
Kung saan si Jesus at yung kanyang twelve disciples ay nakain.
Huling hapunan.
Magkakasabay. Yes. Bago si Jesus, ano, i-crucifix. Cruci- crucify.
Yan, kasama ko ang aking anak na panganay, si Errol. Ang aking poging anak.
Hindi.
At ito din yung aking unika iha, si Madeline.
Oo.
Pasaway yan.
Dalaga na, maganda pa.
Ayun yung aking anak.
Ay.
Ayun.
Yes.
Nauuna pa sa amin.
Excited na excited eh.
Excited nang umakyat. Kahit maulan at maambon.
May mission ulit.
Nilalagay yung malaking krus kay ano eh.
Bibilis umakyat ng hagdan. Kahapo.
Gagaling yan, oh.
Ayan, taas na kami guys.
Yan yung nakikita natin, kuya. Yan yung nakikita natin dun sa ano ng bahay namin. Ay, ibon no, ma.
Ayan guys, malapit na tayo.
Si Mother Mary. Mother Mary. Ang taas niya. Ang taas ng height niya. No? So, ayan. Tara na, lakad na ulit tayo. Ito guys, may dalawang line dito. Yung isa, eto guys, pababa. Pababa na sila. And then, itong nilalakaran namin is paakyat. So, sa ngayon, aakyat pa lang kami. Nauuna na yung aking mag-ama sa taas. Ayan guys. Ah, sa wakas guys, ah, nagkaroon din ako ng cover o ng vlog dito sa Kamay ni Hesus. So, ngayon lang po nagkaroon ng pagkakataon. Ito po ay araw pa ng Pasko. So, December twenty-five, two thousand twenty-three.
Ayun yung bayan.
Hmm. Oops. Ayan yung mga pinagdadaanan natin, yung mga or dinadaanan natin, yung mga panahon ng paghihirap ni Jesus,
Laro sa kabila. Sa kabila.
yung kalbaryo niya, bago siya uh, ipako sa krus.
Sa may parking.
Tayo, na ginawa na nila ay tumaas.
Napakadaming tao guys.
Habang hindi niya admire yung kanilang
So, pag Christmas po is uh, open naman po yung Kamay ni Hesus dito sa Lucban, Quezon.
Mukhang malapit lang pero malayo.
So, pwede nyo itong pasyalan during Christmas. So, may mass din po dyan sa baba. Ayan guys, ah, malapit na po tayo. Ayun. Kita na natin. After na ipako si Jesus. So, ayan, nandito na siya sa kanyang himlayan.
Ito, tinapakan ko, tapos nadulas ako.
Ayan. Lapit na tayo guys. Ito. Kita na natin ang pinakantuktok ng burol. So ito guys ay dito nyo lang matatagpuan sa Lucban, Quezon. Ayan, dito na tayo. Dito na ang pinakamaraming tao.
Dito na din tayo.
Hmm.
Ito na guys yung view. Napakaganda. Kitang-kita yung mga fields.
Hmm, init.
Pero ang tanong, nasa na sila? Si Papa at si Jerry. Ayun! Nag-reunite na.
So, ayan guys, pababa na kami.
Ano? Puro tao na!
Ayan guys, madaming tao.
Nag-increase na yung population. <laughs>
Hey, mama, don't stress your mind. We, hey, mama, we're gonna be alright. Dry those eyes.